Mga sisi mo, pa'y pag-abot na ko, naglakaw ta, di ba? Ayan, bumili ako ng lulutuin natin. I-unboxing ko muna. Ito yung lulutuin natin for today. Tofu. Tofu. And then, ito siya mga sisilab. Lagyan ko siya ng ano, sabaw. Ito oh, mild lang siya, hindi siya maanghang. Kasi gusto kong kumain ng sabaw. Ay, pwede pala siyang lagyan ng tteokbokki. Ay, ganun ba? Tapos pwede siyang lagyan ng cheese. Ayan yung ilalagay natin. And then, bumili ako nito kasi wala na tayong ganito. And then, bumili ako ng isda para hindi na ako magluluto. Isda din. Ayan. And then, bumili ako ng hipon para ilagay natin sa ating sabaw. And then, bumili din ako ng, ayan mga sisilab. I-try ko nga yung tteokbokki. Lagyan ko siya ng manok para malinamnam. And then, bumili tayo ng litos. Ayan, ang mahal ng litos ngayon, mga sisi. Bawal na tayong mag-diet-diet dahil mahal pala yung litos ngayon. Ito yung binili kong tape, mga sisilab. Iwan ko kung maganda ba to para sa ating baby box. Ayan. Kasi mahirap ba yung ano, yung isa nating tape. Parang hindi ko na siya nagustuhan dahil pag walang ano ba, pag matagal na siyang ano sa Pilipinas, parang natatanggal siya. So, hindi siya maganda mga sisi. So, ang nabayaran natin sa ating pamili ay one thousand five hundred seventy-three million. <laughs> Ayan. Charot. Yan yung binili natin. So, magluto na tayo.